Ang U T I o urinary tract infection ay isa sa mga sakit na madalas na nararanasan ng mga bata. Ito ay dulot ng mga bakterya na pumapasok sa urethra na nagiging dahilan ng impeksyon. Ayon sa mga eksperto, ang U T I ay madalas na nararanasan ng mga babae. Ito ay dahil sa mas maikli ang urethra ng mga babae kumpara sa mga lalaki at madalas ang bakterya na nagmumula sa puwitan ay pumapasok sa vagina patungo sa urethra. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang U T I ay maaaring mauwi sa kidney o bladder infection. Kung hindi ito maagapan ay maaaring magdulot ito ng mas seryosong komplikasyon sa katawan ng isang bata. Samantala, may mga U T I home remedy rin naman na maaaring subukan sa inyong tahanan. Ito rin ang mga paraan upang maiwasan ng bumalik at maranasan pa ng bata ang impeksyon. Ang mga U T I home remedy na maaaring subukan ay ang sumusunod. one. Painumin siya ng maraming tubig. Ito ay para umihi siya ng mas madalas at i-flush out ng kanyang katawan ang mga bakterya. Magkaganoon man ay hindi dapat pilitin ng isang bata na uminom ng tubig at kung ang bata ay anim na buwan pa lang pababa ay mas mabuting bigyan siya ng breast milk kesa sa tubig. two. Painumin siya ng fruit juices. Kung ang bata ay higit sa anim na buwang gulang na ay maaari na siyang bigyan ng fruit juices tulad ng cranberry at pineapple juice na inirerekomendang gamot sa U T I. Ito ay dahil nililimitahan ng mga ito ang pagdami ng bakterya sa urinary tract. Ngunit bago bigyan ito ang isang sanggol ay mabuting ipakonsulta muna siya sa isang doktor. Dapat din na ihalo ito sa tubig dahil sa ito ay maaaring magdulot ng dagdag na acidity sa ihi ng bata. three. Pakainin siya ng mga pagkaing nagtataglay ng good bacteria o probiotics. Ang mga probiotics ay nakakatulong upang maiwasan ang U T I. Ganoon din upang maibalik ang natural flora ng katawan at ang lakas ng resistensya nito laban sa mga bakterya. four. Painumin siya ng lemon juice. Ang pagpapainom ng lemon juice sa isang bata araw-araw ay nakakatulong upang maiwasan niya ang U T I dahil sa ang lemon juice ay isang diuretic agent na nakakatulong upang maihi ang isang tao. Binabago din ito ang P H level ng dugo at ng urinary tract mula sa pagiging acidic to alkaline na pumipigil sa pagdami ng bakterya. five. Iwasan ang mga acidic na pagkain at inumin. Upang maiwasan na maging acidic ang ihi ng isang bata ay iwasan siyang bigyan ng mga acidic na pagkain at inumin. Dapat ay mga juice, vegetables, fruits at iba pang masusustansyang pagkain ang kanyang kainin at inumin. six. Panatilihing malinis ang private area ng iyong anak. Kung nagda-diapers ang isang bata ay agad itong palitan at huwag babara ng ihi o dumi. Bago suotan ng diapers ay hugasan o punasan ng antimicrobial wipes ang kanyang ari. Dapat ay maghugas ka rin ng kamay bago ito gawin. seven. Paliguan ng bata gamit ang maligamgam na tubig isang beses sa isang araw. Ang maligamgam na tubig ay nakakatulong upang maibsan ang sakit na kanyang nararamdaman at upang mapanatiling malinis ang kanyang private part at maiwasan ang pagdami pa dito ng bakterya. eight. Para sa mga babae, magpunas mula sa harap papunta sa likuran. Upang maiwasan mapunta ang mga bakterya sa vagina o urethra ay dapat gumamit ng magkaibang toilet paper para sa genitals at pamunas sa puwet. Dapat din ang pagpunas ay mula sa harap patalikod at hindi kabaliktaran. Ito ay upang hindi mapunta sa urethra o vagina ang mga bakterya na nasa anus o bandang puwitan. nine. I-encourage ang isang bata na umihi ng mas madalas. Bagamat masakit o mahapdi ang pag-ihi sa tuwing may U T I ay dapat i-encourage ang isang bata na gawin ito ng mas madalas. Ito ay upang mailabas niya ang bakterya na nagdudulot ng impeksyon at siya ay gumaling na. Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!